Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So guys, ayan, sinabi ko sa inyo kahapon na ipapapakyaw na lang natin at nagbago nga ang isip ni Papa Odon. Hindi na naman ulit papapakyaw, no? Andito nga pala kami ngayon sa Paranas para nga mamili ng mga gamit na para sa ating bagong tindahan. Kasama ko nga dito yung ating mga bagong panday. Kumuha na lang talaga kami ng panday guys, yung para sa arawan ba. Ayaw namin yung pakyawan, baka tayo ay malugi doon. Kaya ayan, napagdesisyonan na naman ulit si Papa Odon na arawan na lang. Ayan ngayon, dalawa kong kasamang panday, no? Sila yung namili ng mga gagamitin dahil hindi ko naman alam kung ano yung mga gagamitin doon para sa ating tindahan. At ngayong araw nga magsisimula na tanggalin yung mga bubong dyan sa ating bahay. Kaya ayan si Mister Albert, ayan, nandyan siya sa mga kabli ng kuryente. Buti na lang din talaga na hindi siya pumasok at nandito siya. Kaya naayos niya agad yung mga wire dyan guys, no, at nailipat agad. Hindi kagaya dati na yung ating mga wire, inantay muna na bago siya dumating. Buti na lang talaga ay hindi siya pumasok. Isang linggo siyang hindi papasok doon sa kanyang trabaho. Pahinga daw muna siya. Kaya ayan, tingnan mo naman yung bahay namin ngayon ay napakagulo. Tingnan mo, ang gala-gala na naman ulit. Ang dumi-dumi, hindi ko na alam na naman. Bahala na yan dyan. Ang importante naman maayos yung ating bahay at maging maayos din yung ating tindahan. Ayan, nandyan pala sa mga bubong yung ating dalawang panday. Diyan sila guys magsisimula, no, kasi gusto nila is uunahin yung sa taas yung pagbubong ba, para mabilis daw at hindi mainit. Kaya ayan, mga angle bar, tubular ba yung gagamitin dyan sa taas, yung mga bakal lang ba, para hindi na magbili ng mga kahoy dahil is yung kahoy, kahoy ngayon is pahirapan dito sa amin, no? Kaya napagdesisyonan na lang din na mga tubular na lang yung gagamitin dyan sa taas, yung mga bakal ba. Kaya ayan, pinapakita ko sa inyo yung status ng aming tindahan ngayon. Puro butas-butas, no? Tapos yung ating namang tindahan dito, titigan nyo na ng maigi yung ating tindahan kasi malapit na yan gibain, char.
Hindi naman natin yan ilipat yung ating tindahan guys, no, pag hindi naman nagawa na bago, no. Kasi gusto kasi ng mga foreman dito na gibain na yung aming tindahan. Pero hindi pa naman naayos yung ating papaglipatan ay hindi kami papayag, no. So kaninang umaga nga pala guys ay dumaan din dito sa atin yung Tanduay Light, no. Kumuha lang ako ng dalawang case dahil mabenta na rin yan ngayon, no. Marami na naghanap sa akin dito yung Tanduay Select pala, hindi Tanduay Light, sa Select pala yun. So ayan, kumuha lang ako ng dalawang kahon kasi yan na yung hinahanap ng ating mga tumer dito. Mabenta na yung Tanduay Select at saka yung gin bilog talaga, yan yung mabenta. Tapos ayan, at medyo mainit nga yung ating kalangitan ngayon at yung ating dalawang panday doon sa taas ay napakainit. Kaya sabi ko sa kanila wag muna silang magano doon sa taas, no, dahil napakainit nga at nagpatulong nga sa akin si Mister Alberto dyan maghila ng mga wire dahil nililipat niya sa kabila yung mga wire na hindi masagi yung mga nagagawa dyan. Kaya ako tinulungan ko muna siya, wala pa namang nabili doon sa ating tindahan, hila-hilain lang naman yung wire. Kaya ayan, tinulungan ko na lang din siya, no, dahil is wala pa dito si Pansito, walang may tumulong sa kanya. Kaya ako na lang yung tumulong at ayan at nakapag-video-video na nga din ako dyan. Buti na lang talaga naisipan kong mag-video-video dyan, no guys, no, dahil nga is walang wifi, pinutol <laughs> kasi niya yung wire. Kaya ayun, hindi tayo nakapag-wifi ba, na busy tayo at naisipan ko ngang mag-video-video na lang muna dito habang sila ay gumagawa dahil nga inaayos niya yung wire, no. At saka sa mga oras na ito is si Alter is nasa school pala. Kaya ayan, ako lang dito mag-isa sa tindahan at si Papa Odon ay natulog na nga dahil nga nag-duty na yun kagabi. At buti na lang din nandito si Alberto sa tindahan at hindi siya umalis dahil meron tayong taga-kayod ng nyog kung may nagpapakayod. At saka ayan, meron ding magbabantay dito sa tindahan pag ako ay nasi-C R. Kasi nga nahihirapan talaga ako guys pag wala talaga akong kasama dito sa tindahan, no. Kasi nga is yung ating C R is nasa likod bahay pa, tapos yung ating tindahan dito bukas, tapos ayan tatakbo pa ako, no. At saka baka pagbalik natin dito may biglang pumasok at maka may tao dito sa ating tindahan kasi open pa yung ating tindahan, hindi pwedeng walang bantay at buti na lang talaga nandito siya. Salamat kay Mister Albert at meron akong katulong. So kinahaponan na nga guys, no, papunta na naman ulit tayo ng palengke at maniningil. Ayan, at pauwi na nga kami dyan. Bumili lang pala kami ng apat na harina at saka sting. Naghanap ako ng kubra, hindi ako nakahanap, no, dahil mabenta rin dito sa aking tindahan yung kubra at naubos na nga. Kaya ayun, sting na lang yung aking binili. Apat na case yung sting yung aking binili. At saka si Alter guys, nagpabili pa talaga sa akin ng ice cream dyan, no, kahit gabi or hapon na kasi daw inuuhaw siya. Sabi ko sa kanya, lalong mauhaw yan siya dahil ayun, tingnan mo naman ginagawa niya guys, nagpabili talaga siya ng ice cream, no.
So ayan yung mga pinambili-bili namin. Wala muna tayong grocery ngayon. Harina muna at saka isting. Walang grocery dahil kahapon na grocery naman tayo. Ayan yung apat na isting at saka bumili rin pala kami ng mga tinapay. Ayan yung ating tinapay, hopya ubi at saka hopya karne. Tapos ayun yung ating harina na apat na sako yung ating harina. So ayan lang naman yung mga binili-bili natin ngayon, no? At saka re-repakin ko na yung aking mga tinapay guys. six pesos isa yung ating hopya at saka yan yung munay na one hundred pesos. Pero meron pa naman dalawang balot na tira doon sa ating tindahan kaya hindi ko muna i-display iyon. At saka ayan na nga si Ate Amshi, marami nang nabili at dahil hapon na, ako na lang yung nagpa-load at siya na lang din yung nagtitinda dahil nga mara- ngayong hapon na ito ay maraming nagpa-load dito sa ating tindahan, no? At maraming salamat sa mga bumibili dito sa ating tindahan kahit minsan is matagal ba at magulo-gulo yung ating tindahan, no? Kaya nagpapasalamat din tayo araw-araw. Thank you Lord sa mga blessing na araw na ito. Kaya lagi nating nagpapasalamat sa taas na laging maraming blessing na dumadating sa atin araw-araw at hindi natin kakalimutang magpasalamat. At kahit busy-busy tayo, no, huwag tayong magpakabisi at huwag tayong kalimutan na magpasalamat talaga sa taas araw-araw. At ayan na lang din talaga si Ate Amshi. Nagpapasalamat din tayo dahil is tumutulong din dito sa ating tindahan at hindi pa nga ako dyan nakaligo. Nag ano lang ako ng damit guys, no, dahil kanina is napaka babaho na napawis yung aking damit. Nagpalit lang ako ng damit. Ayan, at pagkatapos nating magripak ng tinapay, pwede na tayong maligo at mag-edit-edit na sa ating video dahil nga gabi na naman ulit. Kaya ayan, inanuhan ko muna si Ate Amshi dyan yung tinulungan ko ba kasi nga yung mga tao dyan sa labas is nakapila na nga bumibili dito at saka doon sa ating lumpiaan. So ayan, at may, at saka yung mga nabili sa labas medyo okay naman at nabentahan na natin lahat. Kaya ayan, ako ay lumabas at magripak na nga ng mga tinapay. Tapos ayan, nagpapaumpisa na rin si Papa Odon magpamasa, no. Ayan na yung ating mga tinipay, tinapay na nairipak ko. Ayan, may dalawa pang munay mo. Papaubos muna natin yan bago natin i-display yung bago, no. So ayan si Ate Amshi at saka si Alter. Nagpapasaway na naman ulit at inaano nga ni Alter yung kanyang mga assignment, no. Ayan, sila muna ang dalawa dito magbabantay sa ating tindahan. Ayan yung ating harina. Tapos si Papa Udo na naman ay gumagawa na naman siya ng ice, no, dahil nga naubos kanina sa super init ba naman kanina. Hindi maubos yung aming ice water at saka yung ating ice. O siya guys, maraming salamat. Thank you for watching. God bless us. Thank you, thank you. Bukas naman ulit. Maraming salamat. Thank you Lord sa mga blessing.